Ayan po, good morning po. Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Yung mga idol, oh, kami po ay fishing adventure uli po dito po sa dating spot yan. Good morning po sa lahat. Ah, ngayon po ay Sunday mga idol. Oh, ayan. Sunday, ah, March thirty. Yan mga idol. Oh. Good morning po sa lahat. Oh, yan po. Oh. Yan po ang ating mga kasama. Yun, yun, dalawa. Si Ariel Torres at saka si Alexis. Yan mga idol. Yan, oh. Tayo lang po ay magse-set up ng ating pamiwas. Yan mga idol. Oh. Oo. Yan po. Set up po tayo ng ating pamiwas yan mga idol. Oh. Good morning, good morning po. Ingat po. Yan, good morning po sa lahat. Oh. Yan, set up na po yung ating pamiwas yan mga idol. Oh. Yan. Yan po ang ating napiling spot naman ngayon. Compare po nung nakaraan ay medyo umiba po tayo ng pwesto. Medyo uh, matao doon po sa aming pinapwestuhan niya mga idol. Kaya po lumipat kami ng konti para medyo naman ano. Yan mga idol, oh. Good morning po sa lahat. Oh. Yan po ang pwesto ngayon yan. Good morning, good morning po at stay tuned po mga idol. Yan, good morning po. Mag-start na po tayo mag-fishing yan mga idol. Oh. Set up na po tayo. Yan mga idol. Oh, si Ariel Torres, oh, mga idol. Oh. Ariel Torres. Yan, sumabit, sumabit. Yan. Mayor. Yan mga idol. Si Ariel Torres, nakadali na. Arin dinadawi yung biwas eh, kaya kailangan lusungin ay. Ano ba yan? Nawawala.
Mhm. Oo. Oo. Meron. Arroyo. Bulate na eh. Binubulate ko. Mm. Ha? O, tunay. Hindi pa, hindi pa sinasabugan.
Ah, tinatawag na naman ako.
Ha? Hmm. Kahit culture do, dali rin. Mga idol, oh. Oh, huli pa rin. Mm-hmm. Mm. Tunay, oh. Bulate.
Hindi talaga kilala ng tilapia. Pero bulate.
Bulate. Mm. Ay, oh. Tunay din. Mga idol, oh. Tunay pa rin. Huli ulit. Ba, yan laki. Oh, sige, alis pa. Ang laki niyan. Yung mga idol, oh, si Ariel Torres, ang laki. Aba. Napagda... Ah, ang laki. Ay, mamaw na. Ay, plapla na. Plapla, hindi mamaw. Yan mga idol, ang laki, oh. Ariel Torres, ano, lalabas?
Ah, hindi na.
<laughs> Yun, nailagay na sa loob. Aba, yan baga.
Hindi uwi, hindi na, uwi na. Balik ko talaga. Nakakita sa uhod, mamaya ako na lang bumita.
Mga idol, update natin si Alexis, oh. Tingnan ko nga yung iyong yan, kung gano'ng kadami na. Magaganda.
Magaganda, malalaki.
Hmm. Diyan lang kabaga lumuwit laang. Hmm. Saan nagsabog si Mayor?
Doon.
Oo.
Aba ay magaganda nga rin ano. Oh. Ay baka magsindami tayo ng huli. Yan mga idol, huli ni Alexis oh. Ito po oh, update po sa ating huli mga idol oh. Ito lang po oh. Yan. Yan oh, mga idol oh. May maganda-ganda naman pero kokonti yan mga idol oh, konti lang. Yan, salamat po. At kami po ay pauwi na. Para makapahinga na rin kasi mahina naman ang daway mga idol yan oh. Yan. Yun mga idol, ah, kami po ay pauwi na at medyo mahina ang dawi. Siguro po ay dahil malakas ang alog, lumabo po ang lawa, kaya po nawala ng kagat sa uod yan mga idol. Kumusta, kumusta po kayo lahat? Yan, kami po ay palabas na ng ah, tambuhan yan mga idol oh. Yan mga idol oh, si Alexis oh, yan.
Umulan pa, pauwi na!
<laughs> Yan, pauwi na po, umulan pa. Yung isa po namin kasama, si Ariel Torres, ay umuwi po na maaga at medyo masama pakiramdam. Yon, pauwi na po. Salamat po mga idol. Kami po ay palabas na. Yan mga idol. Salamat po, salamat po.
Malaman pa bukas.
Kaya kuya, thank you. Ayan oh, si kuya oh, pauwi na. Ayan. Maraming salamat po sa inyong pagsama. Ayan. God bless po at ingat.